Guys, meron akong magandang balita. Nakikita niyo ba to? Itong itlog ay hindi sa akin. <laughs> Kay Buttercup to. Ayun si Buttercup. Ayan ang aking Buttercup na nagbigay na siya ng sign na, hi, Aling Mimay, dalaga na ako. So, ito yon. Ang ganda na ng kanyang shell. Tapos, malinis yung kanyang itlog. So, parang, it's time para bigyan ko siya ng kapartner. Pero, syempre, kailangan i-prepare yung kanyang magiging bahay para malinis at saka maaliwalas yung kanyang galawan. At syempre, kung sino ang kanyang ipapartner, maya-mayang konti ipapakilala ko sa inyo. Pero, ito na muna yung kanyang itlog. Obserbahan natin. Ayan, malinis. Tapos feeling ko talaga makapal yung kanyang eggshell. Salamat sa mga patuka at saka sa inumin na binibigay ko. Wow! Tingnan natin kung sino ang ipapartner ko. Naiisip ko lang to pero sana mag-agree kayo. Aking napupusuan para i-partner kay Buttercup na aking white kelso ay ang aking sweater. Ay ang aking hihiramin na sweater ni Barangay Donna na si Otlom! Tada! O, di ba? Imagine you guys. White kelso tsaka sweater na pogi, oh. Matikas yan, oh. Nagmamayabang. Guys, mamaya isi-set up ko sila doon, pero hindi ko siya ngayon gagawin kasi napakaliwanag, mabubulabog sila, mai-stress. So, mamayang gabi ang pinipili kong oras para convenient sa kanila at hindi sila mabulabog pag inayos ko na sila doon sa kanilang bagong titirahan. So, guys, ang continuation nito ng video na to is mamayang gabi kasi aayusin ko yung kanilang bahay. So, see you later! Time para mag-ready ng magiging bahay ni Buttercup at saka ni Otlum. So, let's go! Bago ako maglinis, kailangan ko munang ilipat. Imagine nyo ah. Hihiramin ko yung lalaki na ipapalay ko kay Buttercup, kay Barangay Donna. In return, tatanggalan ko pa yung <laughs> bahay. Si Rudy. Ay nako, pero kailangan ko talagang manghiram ng bahay. So, it's time maglinis, magtanggal ng mag-asawa kasi ililipat ko na sila doon sa kanilang bahay. Ang unang gagawin is buksan ito at maglinis. Na ano na yan sila guys, na basa na rin, tapos hindi na masyado maalikabok. So, magwawalis na lang yan, tsaka tatanggalin ko yung mag-asawa doon. Sandali lang. Oops, yeah. Diba? Excuse me. Aray ko! Si Rudy, kailangan mo natin ilipat.
Meron siyang leg band. Barangay Donna, number 3. Number 3 yung kanyang malamok. Yung kanyang leg band, guys. So, eto, dito ko lang siya ilalagay. Oh, dapat secured. Rudy, dito ka muna, saglit ka lang, ha? Dito muna. Humapon ka. Kasi kailangan ko maglinis. Malamok. Tara na guys, bilisan natin. Malamok. Next na kukunin, si Magandang Dilag. Oo. Wala yan, wala, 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 wala. Ganda. Kailangan taas to. Okay. Walis. Hindi na rin maalikabok masyado. Kasi nabasa na to eh. Okay. Ano na lang to, partial cleaning kasi nawalis na rin to nung nakaraan. Tapos na ako magwalis, magpapalit na ako ng pugad. Ganito pala ka ano, ganito pala yun kadali. Hindi siya madali, pero hindi rin siya mahirap mag-alaga ng manok. So, papalit na ako ng ito, oh, pugad niya. Marami pang ganito dun sa bahay. Nag-ipon talaga kami para sa mga ganitong pagkakataon. Guys, kita nyo yan. Malinis na yan. Ngayon, lalagyan ko na siya ng bagong are or bagong dayami. So, ang bango nito guys. Amoy siyang tea or tsaa. So, maglalagay lang ako. Tapos medyo aayusin ko lang. Para mamaya may aayusin si Buttercup doon. Okay. Half full. Bitak pa. Konti pa. Bango. So, yan. Pwedeng-pwede na yan sa kanya. Tapos, kukunin ko na si Buttercup. At saka si Otlum.
Eto na si Buttercup, ang aking Buttercup. Okay. Oops. Ganda ng katawan. Dalaga na siya. Pwede na. Ayan. Guys. Okay, ready na to. Ready na siya, ready. So, puntahan natin si Otlum para makita mo siya kung ano itsura niya yung partner. Ito na si Otlum. Si Otlum, pinili ko siya kasi ano siya, sweater siya. So, basically, si Otlum is sweater na cross siya ng sweater. So, sweater niya talaga. Tapos naman, natatandaan ko sabi ni Idol B-Boy Enriquez na magandang i-partner kay Buttercup or yung White Kelso, yung sweater. So, eto, magandang specimen si Otlum. Kaya, it's time. Saglit lang, saglit lang, saglit lang. Okay. Ito na si Otlum. Mapogi ito, mapogi. Ayan na. Tingnan nyo yung kanyang pakpak. Ayan. Napagkamalan niya ako kayo ng pagkain. Nanuka siya. Pero, akala niya pagkain ako. Ito na siya. So, lipat na tayo doon sa kanilang bahay kasama si Buttercup. Ito yung aking sweater para sa aking White Kelso. Nandito na tayo sa fly pen ni Otlum. So, ito na yung lugar mo. Diyan ka. Diyan ka nararapat. Pahiram ako ng camera. Aray. So, ito yung lugar. Ayan. Yan si Otlum, ang aking hiniram kay Barangay Donna na sweater. Ganyan siya kagilas, ganyan siya kapogi. Yan yung pugad. Ito yung kanilang bagong lugar, bagong bahay. So guys, ngayon, magpapatay ako ng ilaw kasi ilalagay ko si Buttercup. Baka kasi pag may ilaw, maghabulan sila. So, mabubulabog ang lahat-lahat. Kaya, magpapatay na muna ako ng ilaw. Pero bago yun, syempre, ilalagay ko na muna yung dummy egg. Para malaman ni Buttercup kung saan siya mangingitlog. So, lagay ko na muna sa yung dummy egg na ito. Lalagay ko lang yan dyan. Para alam niyo kung saan siya mangingitlog. Patayin yung ilaw kasi nakita niyo naman kanina, nagkakaroon na ng kumusyon dito. Papasok na si Buttercup para yung isang bahay na sila ni Otlum.
O di ba guys, mula pag-prepare ng kanilang bahay hanggang sa paglilipat ng aking mga alaga, ng aking white kelso at saka ng sweater na hiniram ko mula kay Barangay Donna. Ayan. Yan ang aking magiging palahi. First time na magpapalahi ako kay Buttercup. Sana madami silang maging itlog at saka maging successful ang kanilang paglilimlim. So, yun si Buttercup at saka si Otlum. Ako si Aling Mimay. Good night. Bye-bye.